So, ayan nga guys, papakita ko sa inyo yung mga alaga ko, pusa. Kasi may mga pusa ko. Na, ito si Ate Mia. Ito yung nanay. Mga may maliliit akong pusa. Ito kasi si Ate Mia. Ano pa lang to, maliit pa lang to. Siguro 2 months, 2 months nabili ko to eh, 2 months pa lang siya. So, ano na siya sa akin, 1 year na mahigit. Mag 1 year and 4 months na siya. Nanganak na siya guys. Nanganak. Nanganak na siya. Kasi yung mga anak niya, mag 3 weeks pa lang. Tapos yung tatay niya, yung mga anak niya, ito yung tatay. Pangalan naman nito, Shupao. Shupao, you're my motovlog. Vlog <laughs> siya. Pusa cat. Ay, Shupao. Siya po Shupao. Nabili ko naman to sa, dito lang din sa Marilao. Marilao ko lang to nabili. Sa may mangga. May mangga. Laki niya guys. Napakalaki. Ang dami kasi naiinggit rito kaya hindi ko siya pinapalabas. Mis nakawala na to dati. Isang beses. 2 oras kami naghanap. Mahigit. Yung pala nakapasok sa kabilang bahay. Kaya nakita ng ano, ng pinsan ko. Sabi niya, ito yung pusa mo nandun sa kapitbahay, nakita sa may bintana. Kasi kilala niya kagad kasi ang laki. <laughs> Ay, kilala ko pusa mo malaki. <laughs> Sabi sa akin. Si Shupao, ito yung mga anak niya. Kasi mga anak mo, ano. Ay. Pakita ko sa inyo yung mga anak niya, guys. Ito yung mga anak niya. Ayan, nakita nyo? Apat yan, guys. Isang black. Ayan, black, oh. Ay, antok. Puti. Orange. Tapos cream. Yun. Pakita ko sa inyo isa-isa. Napagod ako, guys. Hiningal ako. Ate Mia, pakilala natin mga anak mo. Sir. Actually, ano pa lang sila guys, 2 weeks. Ay, 3 weeks pala. Creamy Latte. <laughs> Creamy Latte ang pangalan. Si Creamy Latte. Ano to guys, di ako marunong tumingin kung babae o lalaki. Ah, lalaki to. Creamy. Oh. 3 weeks na sila. Tapos, si Orange. Orange Juice. Ayun, oh. Kasi yung tatay nila kasi malaki, kaya malaki din sila. Tatay, Persian po siya. Persian. Persian. Tapos, si Black. Ay, kala ko <laughs> na paano na. Si Coco, ano, Kopiko. Kopiko pangalan. Kulay victim kasi. Kala ko, ano ka? Oh. Papabaksin ko sila pag ano na, 2 months na sila. Ito naman si White. Milk Tea. Milk Tea, pangalan niyan. Hindi ko alam kung paano na, umano kasi yung mata nila guys eh. Hindi ko alam kung nagagamot rito eh. Mama Mia, din ano, para gumaling anak ko. Actually guys, dalawa yung tatay niya eh. Isang puti, isang orange, yung orange, andun na, tumakbo na. Pakita ko sa inyo.
Ito naman si guys yung tatay nila. Dalawa tatay nila. Si Puti. Magkapatid kasi guys eh. Pares malaki. Si Coco, ano, si Coco. Oh. Coco! You're my daughter! You're my daughter! Oh. Gigigil ako rito eh. Malaki mata. <laughs> Laki. Si Coco. Coco, you're my daughter. You're my daughter. Oh, pakilala. Tapos si Coco. Person po sila. Tatay nila. Tatay puti sa kayo orange. Ah, pakilala na. Oh. Ah, Coco, ayan po si Coco. Coco, ayan si Coco. Coco! Oh.